Welcome to my YouTube channel, Bong Torres Arnaiz. Uh, please subscribe to my channel. Uh, maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Uh, dito na naman tayo sa ating babuyan. Uh, Nandito naman tayo sa ating babuyan ngayong umaga kasi nagpakain tayo sa ating mga alaga dito. Ito yung ating gagawing inahin na ating pinili dito lang sa ating mga galing sa ating babuyan. Eh, hindi tayo kumuha sa iba. Ito yung ating baboy. Mahigit na ito uh, tatlong buwan. Malapit-lapit na to. Mga limang buwan na lang ang kulang nito para umabot ng eight months. Kasi hindi tayo nag ano pag hindi umabot ng eight months kasi uh, masisira yung baboy pag maaga mo na ni ay pabuti natin talaga ng eight months para maganda yung kalalabasan. Ito yun, yung malaki. Yung isa, uh, hindi yan. Sinama na natin dyan kasi mga ano yan, mga pinagpilian sa naibili na iba. Yan, mga tira-tira yan. Yung malaki yung ating pinipili dito sa ating gagawin na inahin. Uh, sa tingin ko maganda naman kasi malaki yung kanyang katawan, hindi maliit yung kanyang tiyan. Uh, tamang-tama talaga. Kasi kaso lang medyo mataba-taba konti kasi hindi pa natin to ni reduce yung pagkain. Palakihin muna natin bago natin i-reduce. Pag umabot na to ng limang buwan, uh, reduce natin yung pagkain para hindi masyadong tumaba. Kasi pangit din pag mataba masyado yung ating inahin. Uh, ito yun. Sa tingin ko maganda naman tong napili ko kasi maano, hindi naman maliit yung kanyang tiyan. P I C to, P I C yung ano nito, yung bore na ginamit natin, P I C. Tapos yung ina nito, uh, large white, large white pero nagmana talaga sa P I C. Uh, kaya ganyan ang katawan. Kasi yung mga Large white, iba rin ang forma ng katawan, matangkad tapos mahaba yung kanyang katawan. Ito naman, mababa lang ito. P I C talagang labas ito. Uh, mababa ito tapos malaki ang katawan. Subukan natin to, baka maganda din na gawing inahin. Kasi at galing yan dito sa aking mga biik dito yan, kinuha ko para gawing inahin. Kasi dati na may ano din ako dito na pinili na tatlo gagawing inahin, pero hindi talaga maganda. Naibenta ko lang kasi uh, parati ko na ini-E I, hindi mabuntis-buntis. Umabot ng sobra isang taon, kaya bininta ko na lang. Ang laki-laki na, hindi talaga maganda. Tapos may isa naman naka ano dito na ah, dalawa pala, galing din dito. Okay naman, maganda yung kanyang kinalabasan. Maganda yung mga anak niya, tapos ma malusog talaga yung mga anak. Uh, kaya ngayon dito tayo na kumuha. Ito napili ko. Uh, ma, uh, yung D D dito, mga sixteen ang D D nito. Uh, kailangan talaga marami yung D D kasi pag nanganak ng sobra-sobra sa sixteen, uh, ma, ya, tapos yung D D niya sixteen, baka mabuhay, mabuhay yung sixteen. Kasi pag dito tayo sa fourteen, sayang naman pag nanganak ng marami, hindi talaga hindi talaga makasya yung D D niya kasi ano lang sila, uh, fourteen, tapos nanganak ng sixteen, talaga mamatay yung iba. Uh, ito lang yung update natin, yung baboy na to, mababa yung ano nito, yung ulo. Hindi kagaya sa iba na mahaba. Uh, ibang lahi din to. Uh, P I C at saka well, Large White, uh, pinaghalo. Ito yung kinalabasan. Uh, siguro subukan natin to, baka maganda din to. Uh, ito lang mga kalodi, yung ating mga update karon sa ating YouTube channel, Bong Toys Are Nice. Please subscribe to my channel, Bong Toys Are Nice. Sa hindi pa naka uh, naka-subscribe sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat sa makapanood sa aking video. Maraming salamat mga kababoy, ka-YouTube. Maraming salamat sa mga subscribe sa akin. Uh, sa aking kaibigan dyan, si Sis Noah Farm. Maraming salamat sa pagsuporta sa akin. Yung mga iba dyan, sila Chupilo. Uh, maraming salamat sa lahat na hindi ko nabanggit dito. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang ako.